Okay, let's go, let's go, let's go. Punta na tayo sa ating target spot. Uh, solo dive naman tayo. Palagi lang tayo solo dive. Yan, pa uh, palutide na yung dagat natin. Alright, uh, malapit na tayo. Okay, nandito na tayo sa Looc, Barangay Pawikan. Uh, dito tayo mag-uumpisa magda-dive. Malinaw yung gilid. Aywan ko lang sa laot nito kung kagaya ba kalinaw dito sa gilid ng dagat. Okay, abang-abang mga kasuki.
Okay, let's dive na tayo. Ayan, dito tayo sa Looc, Barangay Pawikan. Nakakita tayo dito ng isang isda nakabaon sa lupa or sa buhangin. Hmm, ayun, sapol, kitoy-kitoy. Ayan, ano kayang klaseng isda ito? Ayan, malaki na. Masarap ito sa paksiw at saka sa prito. Paki-comment lang sa inyo kung anong klaseng isda yan. Kasi dito sa amin, ang tawag niyan, banghutin. Sa inyong lugar, aywan ko kung anong tawag niyan. At dito, isang hito, hmm, patusin natin ito. Ayan o. Hmm, hmm, patay ka. Sapul. Babanatin natin ito. Malabo pa rin yung dagat natin mga kasuki. Okay. Sunod natin palain. Ano yan? Hmm. Hmm? Nakawala. Ano kayang isda to? Babalikan natin. Ayun, kauser pala. Isang kauser. Hmm, yan. Sapol. Itik. Ah. Libre ka na pangulam. Bihira na lang ang isda na yan dito sa amin mga kasuki. Isang baraka o kauser. Kung tawagin sa Kabikulan.
Bihira lang isda dito sa amin to. Bihira lang ang isda na to. Grabe lakas ng current. Salubong tayo.
Okay, sunod natin papanain. Ayun, isang labahita. Hmm. Naku, sumabit yung shop natin. Naku, ayaw man nila. Resurface muna tayo. Babalikan na lang kita. Mahirap na. Ayan o. Lakas talaga ng current mga kasuki. Ayun. Thank you. Nadala pa rin. Ganda nito sa sinabaw mga kasuki.
Pinahirapan tayo. Ilang beses balik ah.
Labahita. O kung kadlitan kung tawagin dito sa amin. Sisid tayo ulit. Ayun. Nasa malapad na cable corals. Tumago siya. Mm-hmm. Patay tayo dyan. Baluktot naman ang tunod natin ito. Ayun. Tumama talaga sa matigas na bato. Baka baluktot naman ang ano natin ito, siya. Pambihira. At dito isang butiw. Ayun. Sablay tayo, hindi tinamaan. Ang labo kasi ng dagat, mga kasuki. Hanap tayo uli. Sana mayroon pa tayong makita. Ayun, isang danggit. Nakatagilid sa gilid ng bato. Malaki na ito. Hmm, sa pool. Hmm, diin mo na. Napambihira. Hindi naman bumukas yung flapper natin. Sayang. Madalang pa kasi yung panain eh, makawala pa. Naku, ano ba yan? Okay, hanap tayo ulit. At dito isang manitis. Patay kang manitis ka. Sa pool. Ayan. Dinukot na natin mga kasuki para hindi na makawala. Ayaw bumukas yung flapper natin. Kulang sa dikdik yata ito. At dito nakakita tayo ng ano, isang talakitok. Pwede na ito. Malaki-laki na ito mga kasuki. Hmm, huli ka balbon. Sapul ang talakitok. Ang ganda ng tama. Ayun naman! Pambihira, patay tayo dyan. Nakawala na naman. Ano ba talaga nangyari sa flapper natin? Buti na lang tinamaan ng maayos. Hmm, sapul ka sa saksak. Sinaksak na lang natin mga kasuki.
Pambihira. Ayaw bukas ang ano ko. Lapit. Ano ba yan?
Pambihira. At dito, isang sapsap. O lawayan. Sa iba naman, daguldulan. Hmm. Sapul kang daguldulan ka nga sapsap. Ayan. Okay na to. Goods na to sa pampaksiw. Grabe.
Sap.
Papagilid tayo mga kasuki. Lakas ng current. Para pang balian tayo ng buto nito. Grabe lakas. At may kalabuan pa yung dagat. Ang ilalim. Ayan, manipis na naman. Tirahin natin. Ayun, sapul. Papagilid tayo. Grabe. Sobrang lakas talaga ng current mga kasuki. At dito, isang bana. Ayun! Kumuripas, pambihira. Iniwan tayo. At dito, isang sapsap naman o daguldulan. Kung tawagin naman sa iba, lawayan. Papanain natin ito mga kasuki. Mm, ayun. Sapul. Okay. Papagilid na tayo.
Mga sapsap.
Grabe ang labo ng dagat. Ayun, isang hito. Malaki ng hito na to. Ayun. Kumukuripas pa. Hahabulin natin to kasi malaki na ito. Pambihira to sa sinabaw. O paksiw mga kasuki. Ayun oh. May kasama pang manok. Pambihira talaga to. Mm. Ayun, sapul. Grabe. May kasamang manok. Ano ba yan? Uh, ayun! Umulit pa. Pambihira. Pagilid na tayo mga kasuki. At ito yung last na papanain natin. Isang isdang firefish o baga. Baga. Mm. Mm-hmm. Sapul kang baga ka. Firefish dahil baga. Yung baga, apoy. Mm. Baga.
Pagilid na tayo mga kasuki. Grabe, lakas talaga ng current at napakalabo pa ng dagat. Tingnan na natin sa gilid yung huli ko. Ayan, huli ko. Oh. Ah, makaulam na rin. Ayan, oh. At doon na lang natin yan tingnan sa gilid pag ano ko, dating ko sa kubo.
Grabe, sobrang lakas ng current at labo ng dagat.
A few moments later.
At yan yung ano ko, mga huli. Nakapana tayo ng isang uh, banghutin. Ewan ko kung anong tawag sa inyo niyan. Paki-comment na lang mga kasuki kung anong tawag sa inyo. Dito sa amin, banghutin yan. Malaki na oh. Napakasarap niya sa paksiw at prito. Banghutin. Paki-comment lang kung anong klaseng isda niya sa inyo. Dito sa amin, banghutin. Okay, yan ang huli natin. So, maka ano na rin, makaulam na rin tayo. Grabe, ang pangit ng dagat. Labo, siguro sa baha ito. At yan, oh, bihira na lang isda niya sa amin. Kauser. Bihira na lang ang isda niyan dito sa amin. Okay. Thank you for watching, mga kasuki.